Guys, and welcome back to my brand new looban video. Let's get it. So, may mga ano tayo. So, hindi na pala ako nag-video noon kasi umalis kami. Nung kahapon kasi magbibideo sana ako kaso umalis kami. Pumunta kami doon sa mga pinsan ko. So, maglalaro tayo nitong laro na to. Oo nga pala guys, namiss niyo ba ako? Ilang araw na hindi ko kayo nakita guys, no? Mimiss niyo na ako, no? So, una munang lalaruin natin ay ito, yung fifteen ba to? Yan. Yung parang nilalaro nilang paunahan na to. Diba? Yung parang paunahan kung sino mabuo dito. Siya panalo. Diba? Tapos pag hindi nyo to nabuo guys, ganyan, yan, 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 yan. O, diba? Perfect. Ang galing ko talaga, no? Teka lang. Tapon muna natin. Hmm, diba? Yan, diba? Sunod, eight. Tutulungan ko kayo. Dahil wala ka ng asawa, tutulungan kita, mama. Thank you. What the fuck? Six. Teka lang, lagyan natin sa gitna yung five. Five. Ah! Dito, nai-stress yata ako dito eh. Ito kasi guys, tinawag to pampawala ng stress. Eh, ba't dito na-stress na agad yata? Nai-stress yata ako.
Mm. Sunod, nine. May gagawin ako guys, tingnan nyo. Watch and learn. Diba? Perfect! O, diba ang galing ko guys? So, next naman ay ito. Pinaghirapan ako dito. Nawala ako ng stress nito. Alam mo kung guys kung ilan na nila. Makikita nyo mamaya guys. Oh my God, dami ko na nito. Kung alam. Sino naman ang murder nito? Oh my God. Si Mister Bean. Oh my God. Oh, umiiyak ako. Nawala ako ng anak nito. Oo. Tapos natuyo pa nga yung luha ko. Hindi ko ako. Ayan, guys. Okay. Okay. Magkano daw? Total. Bibigay ko. forty-one na ako guys. Unti na lang. Magpi-fifty na. Hmm. Oh my gosh. What the fuck, man? Ang kulit. <laughs> Ito. Ito. Okay.
Kaya tayo nag-iiba. Kakulay brown na. Uy, alak. Pasta. Milk na naman. Marami na yata nabiling milk ah. Hula ko lalaki to. Hindi to babae. Kasi yung mga tatay mahilig sa milk eh. Mahilig maglagay ng milk. Eh, diba sabi ko na nga sa'yo lalaki. Tingnan mo kanina. Parang lalaki na yung babae. Okay. Oh, dami sukli. One, four, four, five, six. Eight pala yun. Kala ko nine. Twelve. Hmm, diba? Perfect. Hmm, ang galing ko, no? Kaya ako namimilis dito eh. Dami naman. Baka hanggang sa labas pa tumatapos eh. Si Jean. May mga tunog na yun. Okay, parang nasa Chinese tayo nag, nag, ano. Nagtrabaho. Yun ang nagtrabaho. Ah, flashy. Sabi niya. Tapos may mga pinto pang nag-aano. Ayun yun, nagbubukas. Kami yata pumupunta dito kaya walang katapusan to eh. Yes. Kaya to walang katapusan. Hmm. Diba? Sabi ko na sa'yo. Hmm, to, to, to. Sabi niya gano'n. So guys, next naman. Next. So, uman, wait, wait, what the f- nandito. So, next naman ay itong decoration. Ay, nandito. Itong decoration, guys. Ito. Ang gagawin ako.
Yan guys. Gagi, hindi yata kasya to guys, no? Di nga guys, susud-usod natin unti. Di ba lalong kumat siya? Ayan. Di nga kasya guys, pero ang gagawin ko, ganyan lang para maging, ito naman next. Next. Subs subscribe, like, and madali lang to guys. Hulaan nyo to. Madali lang, napakita ko na. Comment! Ang galing nila. Naalam na nila tong sina pinapasabi ko sa kanila guys. Comment. Medyo pangit yung sulat ko, so sorry po talaga. Pangit naman po talaga ang aking mga ano. Kasi hindi po magkasya kaya po hindi ganyan po talaga talaga. So, may kulay red para dito sa subscribe, and may blue naman para dito sa like. And sa comment naman, um, anong kulay sa comment? Be.
Eh di, ay, mali, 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 baboy. Eh di green. Green na lang para bagay. Yan guys. So, yung mga mga ano dyan. Comment nyo, pag nagustuhan nyo, mag-comment kayo sa baba ng comment. Ay, putik. Na ano na yata ako. Mag-comment kayo sa baba ng love it kung nagustuhan nyo guys. So, hanap pa tayo dito. Ito. Lagyan natin dito. Mm, di ba? Cool daw. Cool. Tapos ito naman, palalakihin natin. Parang ganyan. See, I am the legend and I always win. Stars in my thinking. Next, ito yung mga picture-picture. Mga picture. Yes. So, may katang cute ng pusa. Gawin na lang. Oh my God! See, I am the legend and I always win. And I am the brightest star. Super spectacular. I rise in the night, in the night, in your world. Eh? My story and my beauty, me. Ano ba ito? Maybe. Oh, pwede bang magkano naman? And maybe you watch me legendary. 'Cause I'm ordinary. Whoa, oh, oh, super simulator. Whoa, oh, oh, super lady. Whoa, oh, oh, super simulator. Sex so very nary, extraordinary. You. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oh my God, I wash away what you from my mind. And I am the brightest star, super spectacular. I rise in the light, in your light, in the world, eh? So, okay na guys yung design natin. Napakaganda, oh my God. See, I am the legend and I always win. Ano to? Ay.
Okay na guys. And next. Hmm, maganda tong cellphone guys. Maganda, promise. Okay. So, may gagawin tayo. Pag na ano na to, tong ano na to, yung parang may, para siyang YouTube. Tas, pag na ano na yan, napindot ko na, pwede na tayo magka, uy! What the fuck? See, I am the legend and I always win the star and the breaking. So, papagandahin daw natin to, sabi nung customer. Gagawin natin tong, sabi niya daw cute. Ayun o, medyo marami yung cute. And, lagyan na, oh my god, medyo marami yung cute. See, I am the legend and I always win. Oo, promise. See, I am the legend and I always win the star. Alam niyo yung kanta? Sabihin niyo yes sa comment down below kung alam niyo yung kanta. <laughs> Hey boy, hey boy, tell me what you need. Oh my god, napakarami nung ano. Cute. Sabi niya daw eh, cute. Yes. Di po. Green pala una, hindi blue. Putik. Tanda ko na. Nakakalimutan ko na yung colors. Hey boy, hey boy, tell me what you need. Rayumihan natin to para umuunti eh. Sunod, yung blue na. O, diba? Sunod, yung purple na ano, parang ganyan. Yan. Parang ang unti ng blue, dagdagan natin. Yan. Sunod, ito naman. Everyone likes purple except me. Pink ang gusto ko. Ano na to? Ito. Hey boy, hey boy, tell me what you did. Oh my god, ang rami na. Ah! Ang pangit na. Lalo nang pumangit, guys. Guys, what the fuck is that?
Sabihin nyo guys kung cute ba to sa comment down below. Pag hindi nyo, pag hindi cute, sabihin nyo no. Pag cute, yes. So, mag-comment na kayo doon sa down below natin. Ayan. Punuin na natin to. Wait lang. Yan. Teka lang. Parang ang unti na nitong light na to. Yan. Sunod. White. O, diba? Sunod, black. O, diba? Perfect. O, lagyan natin ng mga ano. Yan. Mm, diba? Ay, pero hindi pa rin na ano. Balik natin sa ano. Dati. Yan. So, hindi pa rin na ano. So, ibig sabihin, lagyan natin ng star. Syempre. Joke lang, guys. Joke lang. Ito, ito, ito. Lalagyan natin ng ano yan. Sunod, pim, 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 pimp. Diba? Perfect. Oh. Sa pang pimp. Oh, diba? Mm, pero, hindi pa rin na ano. Alin yun nandito? Oh my gosh, bagay daw to. Ibig sabihin, magugustuhan daw nila. So, balik natin sa... Oh my God. Naano natin guys, ulitin natin. Kunin natin to. Yan. O, diba? Lagyan natin stickers. No sushi. Besh, no sushi. Eh. Nope. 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 Ah! Napindot ko tuloy! Oh my gosh.
Hala. Yan tuloy, nawala na tayo ng sticker. Yan, sticker tuloy. Ay, di ba may clouds yun? Lagyan natin ng ano dito. Lalong pumangit eh. Lagyan na nga natin ito lahat. May gagawin ako, guys. Promise maganda to. Promise maganda to, guys. Magugustuhan niyo to. Sa totoong buhay. Promise. Palitan natin ng black. Ayan. Mabilis pala nito. Yan. Napalitan na natin ng black, di ba? Next. Guys, pang kulay red to. Tin, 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 tin. Guess what I'm drawing, guys. Tin, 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 tin. Next, kulay red. Kulay red to, guys. Kulay red siya. Tapos may apoy yun. May apoy. Tapos may medyo kulay white yata yun. Kulay white na ganyan ba yun? Tapos may, ano yun eh, but, bu, mabuto. Ah! Sunod, may kulay blue yun eh. May kulay blue. Ay, blue ba siya? Blue. Yan, may blue na butas. Sunod, tapos may tao doon. Yan. Yan, tao. Tao na kumakaway. Yan, syempre may buhok yun. Yan. Okay na. Sunod, lalagyan natin ng kulay red to. Sunod, kulay orange. Sunod, yellow, ay, yellow. Yan guys, na alam nyo na ba? Ha? Hindi pa, syempre tapos. Next, ito naman. Yan. Sunod, may kulay, may kulay green yun guys. Tapos may mga ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, alam niyo na ba guys? Hindi pa, syempre. So, lalagyan natin to ng may ano yun eh. May parang letter C guys. May letter C dito. Letter C.
Diba? Tas, tas ano, tas, tas, tas ano, may Mars pa dun. Ay, <gasps> nalaman na nila. So, naalam nyo na ba guys? Ito ay planet guys. Planet. Tas yung mga planet guys. Nasabi ko tuloy, kung kailan din, na hindi na yata nila maalam ito eh. Teka lang. Jupiter, di ba? Jupiter na lang guys. Jupiter. Laki siya eh. Parang ganito. Ganun. <gasps> Oh my gosh! So, malapit na. Teka, teka, teka. Oh my gosh. Okay, may ganon. Tapos may ganon. Di ba may pula yon? May pula dito. O, di ba Jupiter nga talaga? Hindi pa rin! Ayaw nyo ba? Yan. Ito. So, ano ba to? So, dito na pala tayo magtatapos, guys. So, teka lang. Nagkapag-subscribe na ba kayo? Teka lang, magbibilang ako na, na makakasubscribe na kayo at like. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. So, wala na guys. So, nakapag-subscribe na kayo na nga talaga. At mag-comment na kayo ng... Ano nga pala yung... Kalimutan ko na. Basta. So, dito na tayo magtatapos. Bye-bye na guys. See you next week!